May 75,000 jeep na pumapasada kada araw sa Metro Manila. Dito makikilala ang iba't ibang uri ng tao. Dito lilitaw ang kawalan ng disiplina. Tulad ng lalaking ito na akala mo ay walang ibang sasakay sa paraan ng kanyang pag-upo. Sakop niya ang para sa dalawang tao. Kaya ang kanyang katabi hirap sa pag-upo. Pero ang mamang ito, tengang kawali sa pakiusap ng tsuper. Ilag din ang lalaki sa pag-abot ng bayad.
Walang responsibilidad ng katabi mong iabot ang bayad mo sa driver. Pero dahil ito ang dinidikta ng espasyo, maging sensitibo ka na magpasalamat at makisuyo sa iyong katabi. Kaya matatawag natin na ano ito, espesyal na bahagi ng pakikipagkapwa.
Siyaman itong jeep. Ngayon, pagbilang ko kung walo lang, pausogin ko, di ayaw umusog. Pagdating sa unahan, pag mayroon ako makita pasahero, hihintuan ko. Yan naman, makikiusap lang sila. Kunti namang usog tayo pa, galaw-galaw lang eh. Siyaman kaya yan, tapos kayo kaya mamasada ng kulang. Hirap-hirap kaya bumiyahe.
Habang umaandar ang jeep, ang buhok ng babaeng pasahero halos humahampas na sa katabi. Pero ang babae, walang pakialam.
Mayroon tayong tinatawag na subkultura, kasi jeepney. Ang jeepney ay isang sasakyan na kung saan ay nagkakaroon ng isang tiyak na espasyo at ang espasyo ay nagdidikta sa mga kilos at galaw sa loob ng espasyong ito.
Para sa mga nagmamadali, mas mabilis daw kung sasakay ng tren.
Para mas makarating ng mabilis sa pupuntahan.
Wala, sisiksik ka lang. Para makarating ka agad, pag nagmamadali.
Nag-aapura, pwede yung makipagsiksikan, pero kung di naman, okay lang. Naghihintay lang ako pag ano.
Sa dami ng tao, di maiwasan yun eh. Walang space na gagalawan eh. Kailangan masanay ka. Ganyan ang kalakaran ngayon dito sa MRT.
Aabot sa kalahating milyon ang pasahero ng Metro Rail Transit o MRT kada araw. Sa dami ng pasahero, makakatiempo ka ng mga walang modo.
Tulad ng lalaking ito na sumingit sa mga nakapila. Makapasok lang sa tren. Hindi nakasakay ang lalaki na siningitan. Mayroon ding nagtangkang sumakay sa bagon para sa mga babae. Hanggat kaya, sisiksik. Kahit pa hindi na maisara ang pinto.
Hindi ko rin masisisi ang mga tao na ang init-init, tapos ang sikip-sikip, tapos kinakailangan na nilang bumaba kaagad. So, tingin ko kung komportable lang sila, hindi mangyayari itong behavior na ito. Kaso, ang feeling ng mga tao eh, this is a public transportation system, sana naman nirerespeto kami, eh di balahuraan na lang tayo, no? Ako gusto ko makababa kaagad. Ang hirap-hirap bumaba kung ako nasa bandang loob, kaya dito na ako sa bandang labas, malapit sa pintuan.
Para sa maayos na pila, nagtakda ng entry at exit lanes ang MRT at LRT.
Pagsakay ng tren, hindi muna nila inihintay na makalabas yung mga pasahero na nagkakaroon tuloy ng gulo na yung pababa hindi makababa, no? Karamihan dyan nalalampasan tuloy ng mga stasyon nila. So lagi namin pakiusap nga na sundin yung procedure na yung gitna, yun ang papalabas, yung dalawang gilid ng pintuan yun ang papasok. At pagbigyan muna nila makalabas yung mga taong lalabas sa mga tren.